Hindi nakakatakot. <laughs> Diba? Ang galing. Hindi pa masusunog yung niluluto niyo. Ayan. Wala talagang katalsik-talsik. Kung walang dahon yan, di tumakbo na ako. Alam mo naman ang bango. Mm. Hindi pa. Mm. Ang bango. Sobrang bango. Rose, ito pa yung ano mo. <laughs> Ah, boneless. Kukuha uli ako pag naubos. May isa pa eh.